Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinagtawanan nga na po ni Draymond Green, si Rudy Gobert. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang dapat na nga na po talagang kunin ng Los Angeles Lakers, si Bogdan Bogdanovic. Isa nga po mga katrops sa mga manlalarong sinisi ngayon sa pagkatalo ng France sa kanilang gold medal match laban sa Team U S A ay ang kanilang center na si Rudy Gobert na sa kabila ng pagiging best defensive player nito sa N B A ay halos wala rin naman nga po siyang naitulong sa France laban sa Team U S A. Sa katunayan, nakapagtala lamang nga po siya dito ng two points, three rebounds, one assist at two steals sa loob ng twelve minutes lamang na paglalaro nito. Yes, ganyan nga po kaikli ang ibinigay sa kanyang playing time ng France since nagiging pabigat nga po ito sa kanilang opensa at depensa, lalo pat asintahan nga po siya parati ng kanilang mga kalaban. Kaya dahil nga po sa hindi na naman magandang performance na ipinakita ni Rudy Gobert, ay pinagtripan na naman nga po siya ngayon ni Draymond Green matapos nitong ilagay sa kanyang story ang video ni Gobert habang hinahawakan niya sa isang play ang binti ni Joel Embiid. Yes, hindi nga po malaman ni Green kung anong rason bakit ito ginawa ni Rudy Gobert, kaya hindi na nga po niya naiwasan pa na pagtawanan ang hindi kaaya-ayang ginawa nito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dapat na nga na po talagang kunin ng Los Angeles Lakers si Bogdan Bogdanovic. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na matapos nga po na mapatunayan ni Bogdan Bogdanovic ang kanyang talento sa buong mundo sa Paris Olympics, ay may isang N B A analyst na nga po nagsuggest ngayon na dapat na nga na po itong kunin ng Lakers sa lalong madaling panahon ngayong offseason sa pamamagitan ng isang trade kung saan kakailanganin lamang nga daw po ni Pelinka na i-offer sa Hawks ang kanilang mga players na sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Gabe Vincent at ang kanilang dalawang future second round pick kapalit sina Bogdan Bogdanovic at Clint Capela. Nag-average nga po si Bogdan Bogdanovic last season ng sixteen point nine points, three point four rebounds at three point one assists sa kanyang thirty-seven point four percent shooting. Kaya mapapakinabangan nga po ito ng gusto ng Lakers next season at sa mga susunod pang mga taon sa N B A. Maging ang dating player nga po ng Lakers na si Nick Young ay naniniwala na makakatulong ng gusto si Bogdanovic sa kanilang magiging kampanya next season, kaya hindi na nga na po dapat magpaligoy-ligoy pa si Rob Pelinka sa pagkuha sa kanyang serbisyo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.